Three, two, one!
Dinagsa nin ribo-ribong Albayano ang Christmas lighting ceremony kan Bacacay, Albay kan nakaaging Biyernes, Disyembre 8. Apwera kaya sa mismong pailaw, nangenot man sa seremonya an sikat na bandang December Avenue. Antes an performance kan banda, inot na nagliwanag an Municipal Plaza. Blue Christmas an tema kan banwaan ngunyan na taon. Si Nanay Lisa kan San Antonio, Santo Domingo, Albay, dai man nagpahudya na mahiling an pailaw.
Super ganda, nakakaengganyo talaga ng maraming tao.
Si Maria Rica an kan Sogod, Bacacay, maogma na dai man nagpahuri an saindang banwaan sa pagkakaigwa nin pailaw.
Mas maganda siya ngayon kaysa sa yung mga nakaraang taon. Oo, kasi may ganito, may band, tapos yung ano, ilaw, mas maganda kaysa yung last year.
Matapos an pailaw, sunod na inabangan kan kadaklan an mismong performance kan December Avenue. Sigon sa bagong alkalde kan banwaan na si Mayor Edsel Belleza, ini an saiyang pinakaprimerong dakulang aktibidad poon kan magtukaw siyang ama kan banwaan, matapos na mamaaram sa kinaban si Mayor Dinky Romano. Sabi niya, mas triple an saiyang kaugmahan na mahiling na maugma an saiyang mga kahimanwa.
Ang event po ngunyan na banggi, ang primerong dakulang aktibidad sa irarom kan sakuyang administrasyon. Bilang sarong baguhan na alkalde, bako palan madali ang pag-organisar ki mga arog kaining aktibidad. Kaipuhan na oras, effort, lalo na sa budget. Kaya salamat, salamat ta sa igwa kitang mga Santa Claus sa katauhan ni Congressman Joey Salceda asin si Congressman Zaldy Co na dai nagduwa-duwa na tabangan kita asin pinansyal.
Presente man sa pailaw si Second District Congressman Joey Sarte Salceda.
Sarong dakulang onra para sako na yaon kamo digdi gabos nagkasararo. Bacacay will become a major economic force of Albay. Kung ang mga militar may PMA, ang Coast Guard magkakaigwa ning sadiring Coast Guard Academy. Digdi po ikakaag sa Bacacay. Madakula po ang merkado kan Bacacay.
Next year, pupunan na po ang tulay poon Cagraray pasiring sa Batan. Asin pagkatapos kan ang tulay pasiring Batan, pasiring po sa sentro kan Rapu-Rapu.
Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango.